Okay guys, panibagong project na naman tayo. Pag gumawa ng... Ayan. Gagawa namin ng P-trap itong dalawang PVC na yan sa apartment sa taas. Sama na rin namin yung aming CR na medyo nangangamoy din. Sama-sama ng lahat yan. So yan guys. Nabalagan na naman ang aming bahay dito. So yan.
Ito dito sa taas.
7.
I-demo mo ito eh. I-demo mo na yung ating P-trap. So ito na guys yung aming ginawang P-trap.
Itong nagawa natin P-trap.
Walang kaamoy-amoy yan. Ewan ko lang akong umamoy yan. Shit! Nahulog na ang P-trap ko so. Bali tatlo ang lalagyan namin ng P-trap. Ito yung sa main house namin. Tapos ito yung dalawa sa taas sa apartment. Ito yung P-trap na isa. Tapos yung isa pasingawan lang din nalalagyan ng P-trap.
Shit! Butas naman.
Yan. Tapos ito yung isang P-trap na ilalagay namin. Yan. Size niya ay 3. Tapos yun ay 4. Nag-reducer lang kami para kasya yung 3. One down. So yan guys, ito ang aming ginawang P-trap. Ito ang sa aming bahay.
So, from toilet, dito.
Ay shit. Ito, yung mahabang to sa toilet yan galing sa loob. Tapos meron kaming pasingawan dito. Lalagyan namin yan ng elbow papunta dito, tapos papunta dito, tapos paakyat doon. Bahala na sila kung pasaan yun.
And then, papuntang deposit.
Tapos, ito yung P-trap. Matatrap dito yung kanyang tubig. Hindi babalik ang amoy. Ito, papuntang deposito. So, yan guys. Nakaisa na kami at meron pa kaming dalawa pa.
Dalawa.
<laughs> Pahirap ang magdugsong. Ang hirap magpit ng mga PVC.
Mag-pick na tayo na.
Pero, nagawa naman namin. Wow! Wala nang amoy. Tapos ito na lang, yung dalawa na yan. Isang isa sa may CR, sa may lababo at saka sa may liguan. Tapos isang sa toilet. Lalagyan din namin ng P-trap itong sa may toilet. Ito na yung isa, nakakasa na yan. Ito yung pasingawan niya. Ah, ito na pala yung pasingawan. Ito yung ilalagay namin pasingawan ng isang lababo.
Isa-isa.
Another pasingawan here. Tapos another P-trap there. <laughs> Tapos may mali lang ng konti dito. Kailangan ng Y.
Ayan. Ito ang galing ito sa toilet, sa taas. Walang p-trap to dati. Nakadiretso lang siya dyan, kaya nasingaw ang kanilang CR sa taas. Kaya kailangan lagyan namin siya ng p-trap. Kinayat namin siya dito. Tapos p-trap. Itong isa, pasingawan lang siya. Hindi naman siya naamoy. Sa lababo yan. Tsaka sa labahan. Pwede rin sa laksakan niya ng ano, ng mga bara. <clears throat> Ito medyo mahirap din magdugsong. Hirap. Pero yan na lang, tapos na. Yan. Sa poops yan, ano.
Oops.
Tignan mo pa, parang wala siyang poops.
Hindi pa ano yung ano.
Wala mo lagi tao sa taas.
Walang tao.
Siyempre, pag poops ay agos na diretso.
Oo, diretso na sa baba.
Oh, ang problema nga lang talaga yung nasingaw siya.
Lalo nang didiretso yan sa baba ngayon kasi may truck. Pare kayo.
Saan yung martilyo? Ako na lang taga-pokpok.
Ano ma? Ito muna hat. Ito hindi na igagalaw eh.
Wait lang ha.
Oh shit!
Yay, tapos na. <laughs> Ayan. Ito yung sa may deposito. Ito yung papunta sa culvert. Pag naglalabas sila. Tapos, may pasingawan lang siya dito. Tapos ito, naka-p-trap siya dito. Natabunan ko na kaagad siya kahapon ng mga bato-bato. Nakalimutan kong i-video. Ayan, ito ang p-trap niya. Nakalubog yan papaganyan. Tapos siya, papuntang deposito. Tapos may singawan siya, paakyat dun. Tapos ito, singawan din. Tapos ito naman yung sa amin, na p-trap. Okay na siya, wala na siyang amoy. Yun. <clears throat> Huwag niyong kakalimutan pala. Lalo na pag may apartment, tapos ang dami mga nakatira. Huwag na huwag kakalimutan na lagyan siya ng p-trap dahil sa sobrang tagal na rin eh. Ang deposito medyo napupuno na. Parang bumabalik yung amoy sa CR nila sa taas. Tapos nung ginawa to, sa sobrang busy ko, hindi ko na napalagyan siya ng p-trap. Kaya ngayon lang namin siya nalagyan. Ayan guys. Mamaya tatabunan namin yan ng semento para tapos na kami. Tapos babalik na ulit itong mga lupa na tambak. Yan. Para malinis na ulit dito.
That's it for today's video, guys. Sana may natutunan po kayo.
Ito guys, bibigyan kayo.
So, yan na yun. Tapos na. Kaya, wag na wag niyo po kakalimutan na magpalagay ng p-trap pag nag-pa-install kayo ng sanitary ng mga ganyan, yung mga PVC. Para hindi bumalik yung amoy sa taas sa CR. Para hindi sumingaw. Tsaka dapat pag magpi-P-trap kayo, lagi may pasingawan. Para, oh, sige! <gasps> Nahulog na si Soy. <laughs> So that's it for today's video, guys. Thank you for watching. Nahulog na si Soy. <laughs> Bye-bye.
Ikaw naman si Uga.